Anong masasabi mo ngayon na 14.8M ka na sa TikTok? Lalo na ang dami nagmamahal sa'yo at sumusuporta at isa, isa na ako doon. Jessica Taganas, ikaw talaga. Syempre gusto ko po magpasalamat. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pagmamahal, paniniwala at pagtitiwala sa kakayahan na meron ako. Ano ba yun? Basta maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil nandyan kayo para suportahan ako, gabayan din ako, paalalahanan ako. At syempre, maraming maraming salamat sa inyong mga comments, pag-share, pag-heart na aking mga videos. Baka naman sabihin ninyo, OA-OA ko, may pag-iyak-iyak pa ako. Pero kasi, nung nabasa ko kasi yung ganitong comment, si Jessica Taganas kasi, pag kasi ganito, mababaw ko kasi ang luha ko. Pagdating sa mga taong mahal ko talaga, yung mga ganito, syempre, kayong lahat na sumusuporta sa akin, mahal na mahal ko kayong lahat. Ano ho? At yung mga ganito, parang anong masasabi, syempre, mensahe para sa inyong lahat, parang hindi ko man masabi lahat ng gusto kong sabihin. Ang dami ko kasi talagang gustong sabihin na nasa sa utak ko, pero hindi ko masabi. Ewan ko ba? Ay, basta, pasalamat. Sana mag-ingat kayo palagi. At sana hindi kayo magsawang suportahan ako, kami ho ng inay. Ano ho, dahil kami hindi, hindi kami magsasawa na gumawa ng mas marami pang videos para mapasaya kayong lahat. Kaya, ayun. Ayun ang masasabi ko. Maraming maraming salamat sa inyo dahil nandyan pa rin kayo at sinusuportahan kami ng inay. Hindi lang ako, kami ng inay. And sana tayong lahat magsuportahan tayo. Ano ho, kaya shout out din sa lahat ng mga small TikTokers dyan. Magpatuloy lang kayo. Kayang-kaya niyo yan. Huwag kayong sumuko. At sa mga nangangarap, huwag kayong sumuko. Magpatuloy kayo. Nandito ako, isa ako sa naniniwala sa inyo na kayang-kaya niyo yan. Ingat kayo palagi. Mahal ko kayo. Tama ng iyak-iyak.